Andito kami sa may ano, Ortigas Extension, binangga kami nito, oh. MG750A, Hyundai. Ayan, oh, ayan. Binangga kami dito, oh. Ayaw bumaba.
Oh. Ba't umatras?
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito.
Wala akong pakialam.
Tinakbuhan kami, tinakbuhan kami nito, oh.
Wala kang ano. Sige, sabihin mo.
Oh.
Tinakbuhan kami nitong babae, ayan, oh, siya pa galit.
Ang ina mo.
Kumakar ko pa.
Ba't ko kailangan tumakbo?
Kasi nagmamadali ako, hinahabol ko ang nanay ko. Eh, ikaw ang nag-ano eh.
Ha?
Binangga kami, tas sabay tinakbuhan kami nito.
Naka-handbrake ako kanina. Ha?
Kuya, ayaw kitang kausap. Luma kotse mo.
Gago!
Ako pa nga
Anong luma?
ang atribido eh.
Wala akong pakialam kahit gago ka.
Tingnan mo nga kung may gasgas ang kotse mo. Ako ang atribido.
Pero binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Ba't ka tumigil?
Nagmamadali lang ako kasi kahit ako makipag-ano sa'yo, wala ka namang pambayad.
Oh. Oh. Gago, ano walang pambayad? Tarantado ka ba? Putang ina mo ah. Gago ka, yabang mo ah. Takbo na ka.
Ayan, oh. Ayan, binangga kami, oh.
Nagkakala ako.
Ano? Ano?
Ako
Ikaw ang nambangga.
Mayabang ka pa?
Ikaw ang nambangga.
Ina mo, gago ka.
Ikaw ang nambangga. Ikaw ang nambangga.
hindi ko alam.
Ikaw ang nambangga.
Ma'am, sorry. Ang alam ko talaga, hindi po ako nakabangga. Kaya nga ako nagganon eh.
Sasabihin pa, walang pambayad, gago ka ba?
Kayo yung nasa likod. Binangga mo kami, tinakbuhan mo kami.
Nakastop. Kaya kita tinakbuhan, naisip ko, wala kang ano, tas wala naman kayong pambayad.
Oh, hindi mo kailangan tumakbo. Hindi mo kailangan tumakbo.
Nagmamadali ako kasi hinahabol ko ang nanay ko.
Oh, wala akong pakialam.
Kasi ang iniisip ko, wala naman kayong pambayad eh.
Ano mo na pambayad?
Bago kotse ko.
O wala akong pakialam kahit bago kotse mo, gago.
Ikaw ang nasa likod. Ikaw ang nambangga.
Ano mo?